Mga kwento ng Mayuming Gala, inyo pong subaybayan. Mayuming Gala Channel.
Nung araw sa lugar na ito, ang makikita mo lang sa paligid nito ay mga kakahuyan. Yung tapat na yan ng gas station, may malaking puno diyan na kung tawagin namin ay antipolo. Meron ding mga niyog diyang nakatanim. At yan ay gubat na gubat. Ito naman karsada, yung highway na yan na dinadaanan ng mga magagandang sasakyan. Ang tanging nakakadaan lamang diyan ay tatlong jeep, apat o apat na jeep na pampasahero, biyaheng Biñan na nagdadala ng mga kalakal. Noong 1969, ang maraming dumadaan dito, mga baka na may hilang paragos, kung tawagin sa amin dito sa Cavite, at saka mga kabayo na minsan ay puro may mga piyangka kung tawagin at saka yung bakid na puno naman ng mga kalakal ng mga niyog. Ang tanging ikinabubuhay ng aming mga magulang, ng aming mga ninuno, ay ang pagsasaka. Ang lugar na ito ay puro sakahan. Hindi ko akalain na abutin pa namin, abutin ko pa ang ganitong sistema, ang ganitong kagandang lugar. Hindi ko akalain na gumanda ang lugar na to. Hindi kapani-paniwala. Pero hindi kapani-paniwalang mapaganda ng ganito, gumanda ng ganito. Pero dapat tayong maniwala. Talagang natupad. Natupad ang hula noong mga ninuno namin at noong matatanda nung araw na mangyayari na itong lugar na ito ay gumanda talaga, pagagandahin talaga ito. Susunod sa agos ng panahon, ang ganda ng isang lugar. Nung araw, paggising sa umaga ng bawat mga tao rito, bago gumising sa umaga, o magising ng umaga, nakasingkaw na yung mga, nakahanda na yung kanilang mga baka, araro, pakainin nila yung kanilang mga bakang pangararo, at yung mga araro nakahanda na para sila pumunta sa bukid. Mga bandang alas 5 yon.
Alas 5 ng madaling araw ng umaga, bago magliwanag, nakapagbungkal na sila ng maluwag, ng maluang. Tapos tatamnan nila ng mga vegetable, ng mga halaman na pagdating ng panahon yon, maibebenta nila sa palengke. Ganon kasarap mabuhay. Ganon kasimple, kasarap ang aming pamumuhay dito sa aming barangay, sa Barangay Maguyam. At hindi lamang ang Barangay Maguyam ang ganon. Halos lahat kami, halos lahat ng barangay dito sa nasasakupan ng Silang. Napakasisipag ng mga tao noon. Maluwag pa ang mga bungkaling lupa, maluwag pa ang mga lupain na pwedeng tamnan ng mga iba't ibang uri ng halaman. Kaya nga ako'y natutuwa, masaya ako na inabutan ko pa ang ganitong sistema, ang ganitong sitwasyon na napakagandang lugar dito sa Cavite, sa Silang. Napakaganda na ng lugar na to. Salamat po sa Panginoon Diyos at hanggang dito na lamang po ang aking kwento. At God bless po sa ating lahat.
Mga kwento ng Mayuming Gala, inyo pong subaybayan. Mayuming Gala Channel.